Ma, pakiatak.
Buti tumigil na yung China eh, no?
Oh?
Oo. Aatake na naman ulit yan, mga gunggong yan eh. Nag-ano na yan eh, nag-dilo na yan eh.
Hmm.
Ba, nagpahinga lang ng isang buwan, ito naman, umatake na naman.
Gera na ba?
Hindi pa, wag lang magpapaputok daw ang ano, mga Navy.
Oo. Sino unang mapuputok doon, no?
Oo.
Alam na alam mo, update na update ka.
Oo. Hindi tayo, malapit tayo sa ano.
Ah, patak.
Mukhang maraming lulusutan niya dito sa Batangas.
Ano na?
Cavite.
Pag nagkagera, saan tayo pupunta?
Ha?
Pag nagkagera, saan tayo pupunta?
Eh di, ano, kung saan may masisilungan na ano. Kasi yung pagka may nagpasabog na ano yan eh.
Yeah.
Marami tayong
Mga chekwa.
tapos di ba yung ano, buti na lang kamo nag ano. Kasi nung araw pa yan eh. Nung pinaalis ni Cory si Marcos nung araw, nag-ano na yan.
Nag.
Ginugulo talaga ng China ang Pilipinas. Hanggang sa ano, sa Japan nga eh. Eh sila Lowy nga, sabi nga nun, mag-ingat kayo dyan. Malapit lang tayo pare-pareho sa ano.
Saan?
Awa naman ng Diyos, hindi naman natuloy.
Dagat.
Mm.
Napaparanoid na rin sila eh, no?
Mm.
<laughs> Go with the flow lang.
Kasi, oo.
Tangina ako magkaagera, magkaagera.
Hindi mo ba, ano, na nung araw, si Junior naka, ano ng ano yan eh.
Nang.
Pinalo niya yung hapon ng samurai.
Oh.
Oo. Nakapatay ng hapon yan.
Patay.
Oo. Si Kuya Nato ang nag-solve ng problema niya.
Hmm.
Mm. Nagkapikunan, eh, nagtamang-tama eh. Nagta-taekwondo. Napikon yata itong hapon sa kapwa hapon. Eh, ha?
Judo yun. Judo.
Judo, nag-ano siya. Napikon doon sa hapon. Nabatukan yata siya, lakas.
Hmm.
Eh, ganun daw mga hapon talaga. Yung biro ng hapon yun. Pero, siyempre, napikon. Sinamuray niya yun. Naghingi ng diskargo si Pinato ron sa mga kasama.
Tama niya.
Nasolve yun.
Connection.
Kung magkano lang naibayad nila doon.
Tagal na nun eh, no?
Tagal na. Mm.
30 years na yata yun eh.
Mm.
Naalala mo pa yun.
Oo. Pag ako lang mag-isa, naalala ko yun. Tapos yung ano, yung si Tess, anak ng Kuya Jaime, bago-bago lang sa Japan, nag-attempt ng mag-drive. Hindi ba't nakapatay din ng bata yan? Nasagasaan.
Hmm.